Makakalaban ni Johnriel Casimero, mga boss, na si Kyonosuke Kameda. May matindi itong post sa Twitter. Ang sabi niya dito, "Survive or fall." So dahil sa dalawang sunod na talo nitong si Kameda sa mga kilalang boxer na sila Luis Nery at Alan David Picasso, sa October 25 naman ay nagpapahiwatig itong si Kameda kung makakasurvive pa siya. Ibig sabihin po niyan kung mananalo siya kay Casimero o di naman kaya tuluyan ng lalagapak ang kanyang boxing career kapag siya ay natalo. Pero may nauna ng pahayag itong si Kameda kung saan sinabi nito na matanda na raw si Casimero, kaya siya ang magpaparetiro. Ibig sabihin po niyan, mga bossing, ay kumpiyansa itong Japanese na siya ang makakapagligpit kay Casimero. Bukod dyan, may nauna pang sinabi itong si Kameda na tatapusin daw niya si Casimero sa loob ng round 1. Sinagot nga po yan ni Casimero at sinabing tatapusin niya si Kameda sa loob ng 30 seconds. Kaya tingnan na lang po natin sa October 25 kung kaninong career ang lalagapak. Samantala, ito naman po, mga bossing, ang latest pasilip training ni Quadro Alas Casimero sa bansang Japan.
Bawat suntok parang kidlat na tumatakbo. Kada kalaban agad niyang nilalampaso. Lupit ng galaw, walang makakatakas. Quadro Alas sa ring palaging malakas. Matapang, di takot sa kahit anong laban. Simbolo ng Pilipinas, di kayang mapabagsak. Sa bawat round, palaging handang sumabog, walang inaatrasan. Quadro Alas, bumabalik sa ring. Pambato ng bayan, lumalaban at hindi umatras. Lakas ng loob, determinasyon, si Casimero laging handa sa aksyon. Quadro Alas, kampeon ng lahat. Suntok ng Pilipinas, di kayang mabuwag. Walang titigil hanggang matapos ang laban. Johnriel Casimero, palaging tagumpay. Sa bawat hakbang, dalangin ang bandera Pilipinas. Sa puso't lang, basta career to. Gigil sa laban, bawat suntok parang bomba. Ang pangarap ay abutin, wala nang duda. Mula sa hirap tumayo.
Isingit ko lang po ito, mga bossing, soft opening ngayon ng Four Aces Off-Road Shop ni Quadro Alas na matatagpuan sa Butuan City. Para sa may mga sasakyan po dyan, kung gusto nyo ng matitinding gamit, ay maaari nyo po bisitahin ang bagong bukas na car accessories shop ni Quadro Alas. Nandyan po ang complete address at cellphone number. Maraming salamat po, mga boss.